Nalusaw na ang low pressure area sa Davao City. Ngunit isa pang L P A ang posibleng mabuo sa susunod na twenty-four oras. Huling namataan ng L P A sa layong limandaan at labinlimang kilometro, silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur, at ito ay nakapaloob sa Intertropical Convergence Zone o I T C Z. Gayunpaman, sinabi ng PAGASA na maliit ang tsansa ng L P A na ma-develop bilang bago o bilang bagyo sa susunod na dalawampu't apat na oras. Ayon kay Benny Estareja ng PAGASA, ang L P A ang magdudulot ng kalat-kalat na pagulan at thunderstorms sa Eastern at Central Visayas, gayon din sa Northern Mindanao, Caraga, Davao Region at Sorsogon. Ang I T C Z naman ang nagpapadala ng maulap na papawirin at kalat-kalat na pagulan at thunderstorms sa Palawan, ilang bahagi ng Visayas at Mindanao. Sinabi rin ni Estareja na ang easterlies naman ang makaaapekto sa Metro Manila at ilang lugar sa Luzon na magdudulot ng isolated rain showers at thunderstorms. Samantala, dalawampu't limang lugar sa bansa ang makararanas ng danger level na heat index. Ang pinakamataas ay nasa forty-five degrees Celsius sa Infanta, Quezon. Samantala, alamin muna natin ang kalagayan ng panahon mula kay Sir Benny Estareja ng D O S T PAGASA. Sir Benny, magandang umaga.
Good morning po sa inyo gayon din sa ating mga taga-subaybay. Update natin regarding dun sa low pressure area sa loob ng P A R. Ito po ay huling namataan, four hundred forty kilometers silangan ng Surigao del Sur. Mababa pa rin po ang tsansa na itong L P A ay maging isang bagyo. Subalit aasahan na lalapit pa rin ito sa ating kalupaan at dadaan dito sa malaking bahagi ng ating bansa sa susunod na dalawa hanggang tatlong araw. For today, mataas ang tsansa ng ulan dahil sa L P A sa may Eastern Visayas, Central Visayas, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate, maging dito rin sa may Northern Mindanao, Caraga Region, and Davao Region. Minsan malalakas po yung mga paulan kahit mag-ingat sa banta ng baha at pagguho ng lupa. The rest of Visayas and the rest of Mindanao, apektado naman ng Intertropical Convergence Zone or I T C Z, kaya aasahan din po yung kalat-kalat ng mga ulan at mga thunderstorms. The rest of Luzon naman, kabilang ang Metro Manila, for today, bahagyang maulap at minsan maulap pa rin ang kalangitan at sasamahan pa rin po ng mainit na panahon dahil sa easterlies plus mga pulupulong mga paulan or pagkidlat, pagkulog lamang. Temperatura natin sa Metro Manila, thirty-five or twenty-five to thirty-five degrees Celsius. Pero yung heat index for today po, posibleng umakyat sa forty-one degrees Celsius. At maraming lugar po dito sa Luzon na magtata-, magtatala din po ng, uh, heat index na forty-two degrees to forty-five degrees.
Taas pa din.
Uh, kabilang na dyan ang Infanta Quezon up to forty-five degrees Celsius, na sinusundan ng Iba, Zambales, uh, up to forty-four degrees po. At marami pang lugar, mga kapatagan po usually yung mga nasa dangerous level. So paalala pa rin, uh, mag-ingat po sa direktang sikat ng araw from ten A M to four P M. Uh, magsuot lamang po ng komportable at preskong damit.
At magdala ng pananggalang sa init. Yan muna ang latest.
Sir Benny.
Yes po.
Opo, ngayong uh, marami pa rin uh, ang uh, gustong uh, mag-swimming sa dagat o di kaya naman sa pool, ano po yung mai-recommend ninyo na oras para hindi masyadong uh, mainit yung dampi sa balat? Dahil ngayong pag lumalabas tayo, <laughs> grabe parang tinutusok, alam mo parang nag-acupuncture ka sa balat, eh, ganun yung pakiramdam.
Mm. Mm, mm, mm. Hindi siya advisable po, no, na maglalabas tayo from ten A M to four P M na dahil yun nga po ma- ma- mahapdi, mahapdi yung init po na may experience nila, lalo na kapag directly exposed tayo from sunlight, nandyan yung threats po ng heat exhaustion.
Mm-hmm.
So hanggang four P M po, mainit pa rin.
Ayun. Maraming salamat, uh, Sir Benny, at uh, dyan din po sa PAGASA.
Salamat po.
Benny Estareja ng D O S T PAGASA.